Ang bagong dance video ni Kathryn Bernardo na nagpapakita ng kanyang sexy dance number sa Century Tuna Superbods dalawang libo't dalawampu't apat na ay naging viral, nakakuha ng malaking atensyon at papuri sa iba't ibang social media platforms. Ipinamalas ng event ang kahusayan ni Kathryn sa pagsayaw at ang kanyang matapang na fashion choices, na lalo pang nagpapatibay sa kanyang estado bilang isang icon ng kagandahan at fitness. Century Tuna Superbods dalawang libo't dalawampu't apat na performance, sexy dance number ni Kathryn Bernardo. Kasuotan. Si Kathryn ay nagsuot ng isang napakaganda at mapangahas na damit na nagpa-highlight sa kanyang mga mahihinhing galaw, na nagdagdag ng kagandahan at pang-aakit sa kanyang performance. Reaksyon ng publiko, ang video ay nakatanggap ng labis na positibong komento sa social media, kung saan pinupuri ng mga tagahanga at manunood ang kahusayan ni Kathryn sa pagsayaw, ang kanyang kumpiyansa, at ang kanyang kagandahan. Positibong feedback, ang performance ni Kathryn ay inilarawan bilang napaka-sexy at mapangahas. At marami ang pumupuri sa kanyang kakayahang pagsamahin ang kagandahan at katapangan. Binaha ng mga tagahanga ang social media ng mga komento tulad ng, si Kathryn ay epitome ng grace at beauty, at, ang kanyang mga galaw sa sayaw ay kahanga-hanga. Pagpili ng endorser, si Kathryn Bernardo ay pinili bilang endorser para sa Century Tuna Superbods dalawang libo't dalawampu't apat dahil sa kanyang dedikasyon sa fitness, healthy living, at ang kanyang impluwensya sa entertainment industry. Ang kanyang commitment sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay ay akma sa mga halaga ng brand, na ginagawa siyang perpektong ambasador. Ang viral dance video ni Kathryn Bernardo sa Century Tuna Superbods dalawang libo't dalawampu't apat na ay nakabighani ng mga manonood sa kombinasyon ng sexy at mapangahas na mga elemento. Ang kanyang kahusayan sa pagsayaw at stunning na kasuotan ay nakatanggap ng malawakang papuri, lalo pang itinatag ang kanyang estado bilang role model ng kagandahan at fitness. Ang positibong feedback sa social media ay nagpapakita ng im. impluwensya ni Kathryn at ang paghanga ng kanyang mga tagahanga. Ang event na ito ay hindi lamang nagpakita ng talento at kagandahan ni Kathryn kundi pinagtibay rin ang kanyang estado bilang isang fitness icon at ang perpektong endorser para sa Century Tuna Superbods.